Changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Kasong kriminal isinampa na laban kay suspended Bamban Mayor Guo. Ang alkalde isasailalim na rin daw sa Immigration Lookout Bulletin.
Foreign national sa Porac POGO Scam Hub, ipinapadeport na.
Pinoy naman, isa ho sa mga kumpirmadong namatay sa Hajj Pilgrimage ngayong taon.
Kamakailang insidente sa Ayungin Shoal, pinaiimbestigahan na rin sa Senado.
Daloy ng trapiko sa Metro Manila, aasahang mas bubuti. Kasunod po yan ang inauguration ng dagdag na expressway sa Cavitex. Ang toll fee naman ho doon, abay libre na muna sa loob ng isang buwan.
At ang DOH tiniyak na walang dapat ikabahala sa Sinovac vaccine ng China. Resolusyong target imbestigahan ng umano'y anti-vax propaganda ng Amerika, suportado.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon mga kabrigada ng Biyernes, June 21, 2024 at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, sinampahan na ng reklamong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act si suspended Bamban Mayor Alice Guo para sa di umano'y koneksyon ho niya sa Pogo Scam Hub sa kanyang munisipalidad. Nagtungo ho mga kabrigada sa tanggapan ng Department of Justice, ang Presidential Anti-Organized Crime Commission, maging ang PNP-CIDG para isubmit ang kahong-kahong ebidensya laban ho sa alkalde. Ayon kay Justice Undersecretary Nicholas Ty, lumabas daw ang kaugnay ni Guo sa naturang na-raid na Pogo Hub. Sa naturang reklamo, ang pangalang ginamit din ay ito nga pong Guo Hua Ping. Ang pangalan nakasulat sa dokumentong ipinakita ni Senator Sherwin Gatchalian na di umano'y totoong pagkatao ng suspended mayor. Sa ngayon, kabrigada, pinoproseso na raw ang pagsailalim kay Guo sa Immigration Lookout Bulletin. Nang sa gayon ay mamonitor ang galaw ng mga alkalde. Maliban ho sa kanya, ilan pa sa mga sinampa ng kaso ay mga Chinese nationals na officials ng Zun Yuan Tech, Hong Sheng at ng Baofu. Kabilang nga rin ho si Dennis Cunanan na malalang imbitado na rin sa susunod na pagdinig ng Senado. Si Cunanan naman, kabrigada, ay una na rin pong na-convict sa graft para naman sa di umano'y kamay niya sa pork barrel scam.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, aabot sa 156 na mga foreign nationals na nahuli sa na-raid na Pogo Scam Hub sa Porac, Pampanga ang ipapadeport na. Sa naturang bilang, 126 ang mga Chinese, habang meron ding mga Vietnamese, Malaysian, Burmese at Korean. Ito ay kasunod ng naging order ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring tumatayong chairperson ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na ipa-freeze ang assets ng Lucky South 99. Inatasan naman ng Department of Justice at ang Bureau of Immigration para i-facilitate ang deportation ng mga ito. Pinapa-blacklist na rin sila para hindi na muling makapasok sa ating bansa.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, kumpirmado na nga ho ang pagkamatay ng isang Pilipina sa Hajj pilgrimage ngayong taon sa Saudi Arabia dahil sa matinding init. Isa lamang ho siya sa halos 1,000 mga pilgrims na namatay sa naturang insidente. Ayon po mga kabrigada kay Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Worker Affairs Eduardo De Vega, ang naturang Pilipina ho ay mula ho sa Riyadh. Sa kabuuan mga kabrigada, meron naman ng humigit kumulang sa 1,500 Filipinos ang nakilahok sa pilgrimage ngayong taon. Tuloy-tuloy naman ang monitoring ho nila ang sitwasyon ng ating mga kababayan doon. Nagpadala na rin ng team ang DFA sa Saudi Arabia para matiyak ho yung tulong sa kanila. Maalala ang pagbisita sa Mecca ay isa nga po sa mga mahalagang pillars ng Islam at kailangan mapuntahan ng kahit isang beses ng mga kapatid ho nating Muslim. Ngayong taon, kabrigada, umabot po sa nakapapasong 51.8 degrees Celsius ang temperatura doon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Philippine Navy iginiit na walang karapatang magsuot ng Coast Guard uniform ang mga Chinese dahil sa panghaharas na ginagawa sa barko ng Pilipinas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Philippine Navy na walang karapatang magsuot ng uniforme ng Coast Guard ang mga Chinese dahil sa ginagawang panghaharas sa mga barko ng Pilipinas. Ito'y kasunod ng pinakahuling insidente sa isinagawang rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal kung saan 8 sundalong Pinoy ang nasugatan at isa pa rito ang naputulan ng daliri. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, ang mga aksyon ng Chinese ay naglalagay sa panganib ng buhay sa dagat na kabaligtaran sa pangunahing layunin ng kanilang tungkulin. Ang patuloy din anyang panghaharas ng Chinese Coast Guard ay para gumanti ang mga sundalong Pilipino at magpaputok ng baril. Pero sabi ni Trinidad, hindi papatol ang mga sundalo sa maling paraan. Sa video na inilabas ng Armed Forces of the Philippines, makikitang tinutukan ng sibat, kutsilyo at palakol ang mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal. Gumamit din ang mga Chinese Coast Guard ng tear gas at sirena upang guluhin at gawing disoriented ang mga sundalo. Bukod dito, gumamit din ang mga Chinese ng strobe lights. Nakunan din sa video ang pagtangay ng mga tauhan ng CCG sa bag ng mga Pilipino at iniulat din na kinuha nila ang mga disassembled na armas para sa mga sundalo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yan nga hong harassment na yan mga kabrigada sa Ayungin Shoal, nais na rin paimbestigahan sa Senado. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senadora Imee Marcos na base sa saligang batas, mandato ng Estado na protektahan ang archipelagic waters, territorial sea at exclusive economic zone o EEZ ng bansa. Alinsunod nito, naghain siya sa Senado na resolusyon na nagdidirekta sa angkop na komite na imbestigahan ang kamakailang insidente sa Ayungin Shoal. Ito'y matapos magdulot ng matinding sugat sa ilang Pilipinong nandoon at maging pagkaputol ng daliri ng isang Naval Special Operations Command o NAVSOCOM operator, ang panibagong pangharas ng China. Anya, mahalaga matukoy ng Senado ang nangyari sa likod nito upang malaman ng gobyerno kung paano nito mas maigi mapoprotektahan ang mga mangingisda at sibilyan sa mga rotation at resupply mission. Maalala bilang pagtugon sa sunod-sunod na pambubuli ng China, una nang iminungkahi ng ilang senador ang pagpapaigting dito nga sa sandatahang lakas ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naglatag ng ilang mga qualifications si Liberal Party President Representative Edcel Lagman para sa susunod na kalihim ng Department of Education. Ito'y matapos ngang mag-resign si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng DepEd at bilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Lagman, sinabi nitong naniniwala siya na ang susunod na Education Secretary ay dapat may magandang adbokasiya sa edukasyon at marunong magpatupad ng maayos na education system ng bansa.
Maganda ang background sa pagpapatakbo o pag sa advokasya para sa edukasyon ng ating mga kabataan at ng mga guro. Kailangan siya ay marunong to efficiently steer the education system at i-manage ang educational system ng ating bansa na ngayon ay nasa crisis.
Samantala, tinawag naman ni Lagman na long shot ang posibilidad na ibigay kay dating Vice President Leni Robredo ang naturang posisyon. Palagay umano nito, hindi iaalok kay Robredo ang pagiging kalihim ng edukasyon.
Ayan ay long shot. <laughs> Palagay ko naman ay hindi iaalok kay Vice President Leni Robredo ang leadership ng Department of Education.
Sakaling alukin man daw si Robredo para maging bagong Education Secretary, pag-aaralan muna ito ng Liberal Party.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito nga pong daloy ng trapiko sa Metro Manila ay inaasahan daw huyang luluwag dahil nga po yan sa mga dagdag na expressway sa Cavitex. Ang toll fee ho doon, libre na muna sa loob ng isang buwan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si Pangulong Bongbong Marcos na mapapaunlad ang road network connectivity ng mga lugar malapit sa Metro Manila kasunod ng pagbubukas ng mga dagdag na link sa Cavite Expressway o Cavitex. Sa kanyang talumpati sa inaugurasyon ng Cavite C5 Link Interchange, sinabi ng Pangulo na mapapagaan nito ang daloy ng trapiko sa Kalakhang, Maynila. Kabilang dito ang groundbreaking ng Cavite Calax Link mula Kawit, Cavite at ang Cavitex C5 Link Segment 3B at ang pagbubukas ng Cavitex C5 Link Sucat Interchange. Sa oras naman na matapos ang construction ng Cavitex C5 Link Expressway Segment 3B, mababawasan nito ang travel time ng mga motorista sa 10 minuto mula sa kasalukuyang 40 minutes patungong SLEX C5 Road. Samantala, inanunsyo rin ni Pangulong Marcos na inirekomenda ng Philippine Reclamation Authority na hindi muna maniningil ng toll fee sa loob ng isang buwan sa lahat ng uri ng vehicles na dadaan sa Cavitex C5 Link Interchange sa Sucat, Parañaque simula mamayang gabi. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit kalahating bilyong piso ng ayuda at serbisyo. Tampok naman sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Surigao del Sur. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Abot sa 90,000 benepisyaryo ang mahahatiran ng tulong sa dalawang araw na pagdaraos ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Bislig City, Surigao del Sur. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ceremonial distribution ng iba't ibang system sa De La Salle John Bosco College na nagkakahalaga ng kabuuang 560 million pesos. 217 government services ang alok sa mga residente ng Surigao del Sur habang ang ipamamahaging ayuda ay aabot sa 244 million pesos. Bukod sa iba't ibang assistance, namigay din si Romualdez ng 95,000 kilos ng bigas. 77 kongresista ang dumalo sa serbisyo caravan sa Bislig City. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Romualdez na ang BPSF ang katuparan sa ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos noong panahon ng kampanya, lalo't na sa 250,000 umano ang bumoto sa kanya base sa pahayag ni Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel. 9 sa 20 BPSF ay dinaos sa Mindanao, kaya naman iginiit ni Romualdez na patunay ito na ipinararamdam sa kanila ang mga programa ng gobyerno. Biro pa ni Romualdez sa mga kapwa mambabatas, tila mas marami pa ang dumadalo sa BPSF kaysa mga sesyon sa Kongreso. Pero ang totoo, nais lamang umano nilang masaksihan ang bunga ng inilalaang pondo sa ilalim ng national budget. Gikan diri sa Bislig City sa Surigao del Sur, in the heart of changing lives. Ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho ang pagpapalawak ng food hubs sa bansa. Target naman ho yan ng Department of Agriculture. Brigada Jigo Boy Custodio, i-Brigada Mo!
Brigada Live Report.
Bilang bahagi ng logistics roadmap ng pamahalaan, target ngayon ng Department of Agriculture na magtayo ng mas maraming food hub sa bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ang mga hub na ito ay magsisilbing takbuhan ng mga magsasaka at kooperatiba para direktang madala at maibenta ang kanilang mga produkto. Magiging tulay rin ito para sa mga wholesalers at individual para makabili ng mas murang agricultural products. Sinabi pa ni Laurel na layon din ng mga food hubs na ito na mapahusay at matiyak ang sapat na supply ng mga produktong pang-agrikultura sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ipinunto sa naganap na ika-16 na Mindanao Geographical Conference of the Philippines Association of Local Government Accountants ni Senator Christopher Bong Go ang importansyang papel na ginagampanan ng mga accountant. Anya, sa pamamagitan ng pangangasiwa ng mga ito sa kaban ng bayan ay umuunlad ang ating bansa. Samantala, hinikayat din niya ang mga kabataan, lalong-lalo na ang mga opisyales ng Sangguniang Kabataan na magpatuloy sa paglilingkod ng mayroong integridad. Dagdag pa niya, tiwala siya sa mga ito o na ang mga ito ang susunod na henerasyon ng mga lider.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Health naman nilinaw na ligtas pa nga rin po itong bakuna ng China na Sinovac. Sa gitna nga ho yan ng di umano'y anti-propaganda o mga issues anti-vaccine propaganda ho yan ng American military. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Welcome sa Department of Health o DOH ang apela ng ilang mambabatas na silipin ang sinasabing secret anti-vaccination campaign ng US. Ito ay kasunod ng paghahain ni Senadora Imee Marcos at ng Makabayan Bloc ng resolusyon matapos mabahala sa kampanya ng Estados Unidos na layon umanong siraan ang China, partikular ang Sinovac vaccine laban sa COVID-19. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DOH spokesperson, Assistant Secretary Albert Domingo, sinabi nitong wala namang panganib na dulot ang bakuna ng China.
Sinasabi namin, mild siya. Bakit siya mild? Ba't di siya nagiging severe? Kasi bakunado tayong lahat. Kasama yung mga bakuna ng Sinovac. There is no issue. There is no harm dun sa Sinovac. So life goes on insofar as the DOH is concerned.
Bagaman walang problema sa Sinovac vaccine, iginiit ni Domingo na mahalagang imbestigahan pa rin ang issue kaugnay ang foreign relations.
Ngayong may issue of foreign policy and foreign relations, ayan talaga ang kailangan imbestigahan ng tamang otoridad. Sila Manang Senator Imee at yung House counterpart niya sa foreign relations.
Sa huli, tiniyak ng DOH na walang dapat ikabahala ang mga taong nabakunahan ng Sinovac vaccine laban sa COVID-19. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, kahit na anong edad sa inyong buhay, mahalaga pong mabakunahan ka para malabanan ang iba't ibang uri ng mga sakit. Malaking tulong ito para maging immune o di kaya na may hindi na lumala pa ang mga simptomas ng mga karamdamang makukuha natin sa ating paligid. Madalas sa mga bakuna ay tinuturok sa mga sanggol at mga batang may edad 2 pababa. Mahalagang mabakunahan din ang mga sanggol para hindi maging malala ang epekto ng mga nakamamatay na sakit. Ang mga scheduled na bakuna, mga kabrigada, ay nagbibigay ng proteksyon laban sa iba't ibang uri ng sakit tulad po ng polio, tigdas at hepatitis. Kaya naman kausapin na ang mga doktor at ang mga pedya para alamin ang mga nararapat na bakuna sa inyong mga anak. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule na titiyak na healthy sina mommy para hindi rin o para na rin sa safe delivery at overall health and development ng ating mga anak. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, nyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.